Pwede niyong manukan, no? Ah, adobo. Sa! Master, kumusta? Hinaot okay ra ka? In today's video, Master, papasyalan natin ang isang breeder sa Dumanjug, Cebu. Sama ko ngayon si Master
Nelson Matugina.
Taga-asa man ka?
Tagalite.
Sa asa man slit.
Isabelite.
Oh, shout out sa imong mga kaila, mga amigo diha sa Isabel.
Shout out sa akong diyang mga handler.
Oh.
Kumusta naman ang ato diyang mga manok? Manok. <laughs> Buhi pa.
Imong kuan.
Ang atong GLM farm.
Kinsay pa sa imong handler?
Si Jeffrey.
Oh, Jeffrey.
Oh, niya ang atong mga classmate diha sa Sabado Domingo.
Oh, classmate Madomingo, Sabado Domingo. Say pangan.
Si Alwin. <laughs> Si Rino.
Rino, Alwin.
Oh, Alwin, si Rino. Si Kwan, si Kabang.
Kabang. <laughs>
Si kaning akong pare.
Mio.
Oh, si Mio o katong Kwan, katong parataod og buwang si Arthur.
Arthur.
Kumusta di Arthur ang atong birada diha nga kanang maayong ka kuan sa buwang ba?
Sinaligan, no?
Sinaligan sa Isabel Leyte.
Diha sa Isabel. Oh, maayo kay mo taod.
Oh, maayo kayo oy.
Ah, sige.
Oh, okay.
So mga master, samahan nyo kami into this episode. Kami lang muna ngayon. Kasi may mga lakad, yung mga usual na kasama natin.
Mo ilagi pusta-pusta.
Brigada ni.
Mo na ba itong higayon na imong relo no? Urot ang sila ni Albert eh. Dam. Lulot. Uli. Pagkakuanan, uli. Sa pabuhat. Balik diri mi kay mibike mong tuyo.
Lamay lang.
Labay. Ingon lang nga pagkihon. Maskihon bitaw, musige man tong palit yung tuba. Mag-inom sila dito.
Kabatbatan, Dumanjug. Dito. May falls pa. Na falls oh.
Baka
Liit ng daan, liit ng kalsada dito mga master. Good for one lang. Mas ganahan mo mag-farm. Na mga master oh.
Kamong tagaliti.
Kabatbatan, Dumanjug. Ay mo na nimo.
Payment. So wala man to ni reply. Wala reply. Kay kung nag-reply pa to si Ritzy, nag-send pa to og payment, mosayo sila. Alas 5 pa nag-ready na sila. Pero wa man siya reply.
Makita lang kani ka ma-stress nga bayad mo wedding coordinator kadi ka ma-stress.
Birada Master.
Master.
May buntag yun.
Dakuha ning imong lugar eh.
Ha? Sir mo tag.
Nga naabot man ka diri, master.
<laughs> Taga Argao juga pero
Ang pinakakaraan nimo nga linyada, Blue Band yun.
Bluban.
Kay mo pa man na sa una nung first karga nimo tanan no.
Oo. Oo.
Nya mayo kay wa nimo gi-phase out.
Wala, may kisig daog. Nagdaog.
Unsa nimo pag-maintain nga taod-taod naman to?
Ibalik na ko siyang anak, ibalik siyang igsuon, anak.
Uy, deformities?
No, uban na si Manguspa na no.
Oh. Ya magsighalal, bati kita na magsighalal.
Ang nangangawa, ang tingipon. Etik, atang mo saging na sa kabulo niya.
Oh. Kuha ka.
Unsa atong paniudto ron?
Ah, manok ni Sir.
Oh, dara, adobo. Cha. Kinsay pangalan sa atong cook?
Aki.
Si Aki, taga Kambatbat.
<laughs> Tabat batan.
Kambatbatan, Dumanjug. Biliba. Pila na ka katuig dire or buwan?
Paano ko bulan rin, mga lima.
5 ka bulan. Wala ray mga problema-problema re.
Ah, wala man. Okay ra.
Kontrolado kayo.
Kontrolado ra.
Ang area of responsibility.
Okay ra ang area.
<laughs>
Ah, sabon lagi yung iho balaw.
Oh, laway lang.
Sayang kayong bulig eh. Maayo ba na mo kuan? Maayo mo away?
May gikuan to.
Tara.
Yan lang tang.
White Kelso, Bulik ug SBR.
Wala to. Imo ko sana ba? Imo ka na man nila.
Kao, kaon pud mo.
Alangan mag
Di mi katunog magtan-aw mo eh.
Ika, una-una sa mga gamay.
Ayaw. Dungan gyud kay di mi katuon ba.
Subukan lang ko. Di may inyo ako kuha ako dito. Birada Master.
Tiraga na sad.
Dream come true biya na ko ni kay sige biya ko na ni.
<laughs> Sige, tanaw.
Hmm?
<laughs>
Dream come true.
Ah.
Ano sa advantage.
Sige na.
Birada, master.
Something.
Akong back up.
Birada. Birada na mga master.
Birada na.
Mura ba pananaw ni
Mayo na mga aktor to.
<laughs> Kaya ka vlogger.
<laughs>
Ah, kaya nga. Ikaw muna lagi, ikaw vlogger, vlogger ka lagi.
Daghan gini sa naong ito.
Daghan. Kumuning naunga daghan kayo kapareha.
Kato din si Kuan bod. Nung Chukoy bukay kuan ba nga magalo-galo ba? Ah, Manila dito. Eh? Ini tilaw-tilaw ni kuan na.
Eh, kuan birada man niya. Tabok.
Hmm. Ano ko?
May ni siya kay kumbate ra gyapon siya ra dire.
Oh, solo-solo ni.
Oo.
Paborito ko niya taon. Pero aman.
Kani di man mo wifi siguro siya.
Kalau dili ang scatter na.
Oh, scatter.
Awit ba?
Million.
Pila to ka tao, liyo nga pinili. Ano ko na kani mo dito na kita naan.
Mga master, tapos na tayo doon sa farm ni JA, Jake Alikain. So, meron tayong dala dyan na white choco, pampa-improve sa ating white choco na existing. Ngayon, punta tayo sa isang barangay sa Dumanjug kina Jason Castro kasi may kukunin tayong mga sweater pullets. Proceed tayo, master.